Ano? Tatanggal niyo ba yan o hindi?
Ito na, ito na.
Ano naman si Doctor K na yan?
Dok!
Ay, magtulong sa E R.
Dok! Mukhang patay na nga.
Dok, ayun po.
Excuse me po. Excuse me.
One, two, three, go. One, two, three, go. Go.
Tol, wala na. Tol, tol, baka naman may remedyo pa. Ba hospital naman to, baka mahabol pa eh.
Wala na.
Hello.
Oh, ba't ngayon ka lang sumagot? Ano ba nangyayari dyan?
Tinapos ko na si Doctor K.
What? Ah, di ba sabi ko bring him to me alive?
Gusto nang tumiwalag sa grupo. Bagong buhay na raw. Eh baka ikanta pa tayo ng mga yun eh. Ayun, pinagpahinga ko na.
Eh, ang hospital, anong nangyayari? Tinawagan ako ni Mayor, sabi na nagkakagulo raw.
Ayun, pakana lahat ni Doctor K. Gusto magpasiklab. Eh, nagkagulo. Ongoing nga ang evacuation sa ospital eh.
Oh my God.
Pambira. Hawak na natin na wala pa.
Alam mo, kung sumama nga sana siya sa atin, sana buhay pa siya. Naitama niya rin sana yung mga mali niya.
Karma niya na rin siguro yun. Dami niya na napatay tsaka nasaktan eh. Pero sayang lang din, nakilala sana natin may pakana ng organ harvesting.
Uy, tol! Lapit na sana natin mapatunayan na may kinalaman dito yung mga Victor eh. So sana yung respect natin sa kanila, pero wala, talo pa rin tayo. Di man lang natin mabigyan ng hustisya yung mga magulang natin.
Di pa naman tapos ang laban. Sama-sama pa rin tayo paglaban ng hustisya para sa nangyari sa atin lahat.
Basta tol, kung saan kayo, nandun ako.
Pareho tayo ng laban. Huwag kang panghinaan ng loob.